Ayan. Ayan, so good day mga idol. Actually, hindi natin siya <laughs> masasabing good day kasi merong masamang balita sa ating mga alaga. Meron kasi tayong mga alaga. Yung produce natin ng mga kits ay isa na lang yung natira mga idol. So hindi natin alam kung maganda yung araw natin, but yun, ganun talaga. Ayan, bawi na lang tayo next time. So syempre ang gagawin na lang natin, breed ulit yun. So punta na natin yung ating mga alaga mga kabani backyard. Let's go! Yun nga mga ka-backyard, yung masamang balita natin ay yung paanak natin is isa na lang yung natira sa kanyang mga anak. Ayan. So ganun talaga. Hindi ko alam kung anong <laughs> paano nangyari yon, pero ayun, nakapasok yung daga mga idol dito sa kulungan. So hindi natin na secure ito. So nakapasok po siya. Actually nakalabas yung nanay tapos naiwan na naka-open itong kanyang kulungan. So nangyari, namatay. Ayan, ano po talaga, kuwan na lang, learn from mistake na lang tayo mga idol. So bawi na lang tayo next time. Ayan. So update lang natin yung ating mga alaga. Ito po sila mga idol. Ayan, ito nire-breed na po natin tong mga to. Ayan, nire-breed na po natin. Hopefully magtuloy sila. And then mag-i-inject tayo ng vitamin sa kanila ngayon mga ka-backyard, para nang sa gayon ay lumakas-lakas naman sila. Ayan. So matagal na tayong hindi nakapag-inject ng gamot sa kanila ng vitamins mga ka-backyard. Gawa ng yun, alam nyo naman, busy tayo. Nagtuturo tayo. Ang full-time job natin is accountant, tapos nagpa part-time teaching tayo, tapos at the same time may mga racket pa tayo sa labas. Tapos meron pang, ayan, nag-aaral din tayo mga backyard. So sabay-sabay. Then hindi lang yung rabbit yung mga alaga natin, may mga alaga din tayong mga manok, pabo, pato, Peking duck, ayan. Yun mga ka-backyard. So ganun talaga. So itong number nila na to is okay na para sa akin, kaya ko na silang alagaan. Hindi na, wala na akong balak magdagdag pa kasi baka sayang lang din mga ka-backyard. Ayan. So ganun talaga, bawi-bawi tayo next time.
Ayan. So yung mga alaga natin. Ito back. Magbabawas tayo ng back dito kasi ang dami na nating back. So ilan lang naman ang doe natin, 4. Tapos yung back natin is 3. Ayan. Ito matitira. Ito defective to mga idol kasi nakalabas yung ari niya, hindi ko alam kung <laughs> anong nangyari. Tapos itong isa is masyadong maliit. Ayan. Masyado siyang maliit mga backyard. So hindi siya good for breeding. Ito yung iiwan natin. Ayan. So mag-i-inject tayo ng vitamin sa kanila para ayan, lumakas-lakas sila. And then for breeding, sana magtuloy itong mga to. Ayan. Yun lang mga ka-backyard. Happy breeding mga ka-backyard.